Teka lang. Ano? Yan. Kausap na ako. Kuya, ito po ba yung ano, pinaparent yung house? Hindi po rent, sorry po. Um, ito po ba yung house for sale na ano? Ay, opo. Gusto niyo po bang kunin? Ay, opo naman. Ba't may e-bike po doon? Ah, kasi po, kasama na po yun sa bahay. Ha, talaga po? Eh, magkano naman po yung bahay? Um, ano lang po, ah, <clears throat> kasama na na two thousand one hundred fifty. Ah, sige po. Bilhin ko na po ito. Ah, sige po. Ay, ang ganda nito ah. Sulit na sulit to. Ang ganda. Kuya! Ano po? Hello? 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 Explore na lang po yung bahay. Ah, sige po. Bye-bye. Bye. One second. Oh. Hmm, lock. Save. Ano yun dapat? Wow! Ang ganda nito. House for sale pala. Sakto-sakto sa akin. Content creator ko. Kasi, di ba kuya, pang content creator po to? Ay, opo naman. Salamat po. Pang content creator nga. Uy! Pwede ko ilagay dito yung phone ko. Ay, ano lang. Ay, meron na palang phone dito. Ayan, laptop. And just one. Ito ah. Wow. Ang ganda. Hmm. Dito one. Balita. Balitang balita sa Radyo Sira. Meron na naman pong bagyong paparating sa ating mundo. Dito sa sa ating pampang dito sa ating hindi ko alam.
Dito sa ating Tree City. Tree City. Tree City. Tama. Dito sa ating Tree City. Yun lang po. Bye. Heh, yun na yun. Oh, green screen ba yan? Ang dami naman nakabox sa ilaw dito. Ay, lumilindol. Duck cover. Lumilindol. Ah! Wala na. Ay, salamat. Wala na. Grabe, sulit na sulit. Dito yung kung saan ako mag-game. So, dito rin pwede mag-game. Kung meron akong phone, so dito naman ako mag, uh, mag ano, mag-vlog. Dito naman yung C R, pwede tayo magdumi dito. Yes, sa mga ano po, maligo, mag-toothbrush, para di tayo mga amoy tae. Eh, tama. Dito naman kitchen, kung nagugutom ka para hindi ka maging payat. Dito naman, hmm, pan, pag matutulog ka, para pagkagising mo, di ka lutang. Yun lang. Nandun doon. Ay, po, kunin niyo na po. Nandiyan na po yung susi. Nandito lang yung susi. Ito! Ay, stop it now. Gala-gala muna tayo dito. Oh. Gamitin natin yung guys. Wala naman. Ano ito eh. Ano yun?
Yan. Ayan. Diba? Ang ganda. Oh, sulit na sulit. Di ba? Pwede ko ito mamasyal. Pwede ako mag-ano dito. Basta mag-ingat na sa pag-drive. So, ayan guys. Grocery muna tayo. Dahil content creator ako, marami akong pera. So, guys, please subscribe. Please mag-subscribe na kayo para makuha na natin itong ano kumakain. <clears throat> O, para makuha na natin itong one million. Kahit one hundred subscribers lang, kaya one million. Yung pwede tayo makapag-contest sa YouTube. Yung nga pala tubig. Tubig. Yung favorite ko. Gcash. Okay na. Hi. At mabagal to. Ang ganda. Oh, kitang-kita mo talaga yung ano. See? It was perfect. Tapos, kain na tayo. Mahuli tayo sana. Kaya kayo mga bata, kumain kayo ng tama, sa tamang oras, huwag kayo puro cellphone. Kain na tayo. Hindi ko Ganun kain. Ah. Yummy. Sarap. At maligo kayo sa tamang oras.
Tapos, matulog ng hapon. Let's go. Then, maglaro muna kayo. Ayan. Katulad ng ginagawa ko, gayahin niyo ako. Ko dyan, punta doon. Dami ng ano ko. Dami yung ano. Tayo. Um, So guys, bago mag matapos ang video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Thank you sa inyong panonood. Sa susunod, mamimigay tayo ng Robux pag next sweldo na tayo. YouTube. YouTube you. Eh, bye. See you, see you to next video.